Secure talaga ang ating device once na ninakaw o nawala ito ay hindi ito basta-basta mabubuksan.
Itan.
Ituturo ko ngayon sa videong ito ang settings na dapat ay naka-turn on sa ating cellphone para kung sakaling mawala o manakaw ang cellphone natin ay hindi nila basta-basta mabubuksan ito. At make sure lang na panoorin at tapusin itong video na ito para malaman kung ano ba yun at kung papaano ito i-turn on. Hindi ko na patatagalin pa at simulan na natin. Madalas natin makalimutan kung saan natin na ilalapag ang cellphone natin at worst case pa nga na nawawala talaga o nananakaw. So para maprotektahan ang cellphone natin at hindi basta-basta mabuksan ay una ay magpunta tayo sa settings ng cellphone natin. Then pag nandito na ay scroll up lang natin, at itap itong Google. Then automatic na dito tayo mapupunta at next na gagawin natin ay i-click itong All Services sa gilid. Then kung okay na ay scroll up lang natin at hanapin ang Theft Protection. So dito sa Theft Protection ay dapat nakaturn on ito sa device natin dahil ang advantage niya ay masesecure talaga ang ating device once na ninakaw o nawala ito ay hindi ito basta-basta mabubuksan. Ang feature niya dito ay meron siyang auto-lock protection at may dalawang klase ng auto-lock protection dito at ang una ay ang theft detection lock at ang sabi dito ay the screen will lock if this setting detects that someone took your device and ran away. So halimbawa ay kinuha ang cellphone mo o ninakaw at kapag na-detect ng system ng cellphone mo ito ay automatic na maglo-lock ito at hindi niya basta-basta mau-open yun. Sunod naman itong offline device lock, ang sabi dito ay the screen will lock shortly after your device goes offline to help protect your data. So dito naman ay once na tinurn off mo yung connection o data o wifi mo ay automatic na maglo-lock talaga yung phone mo at hindi basta-basta mabubuksan ng kukuha nito. E paano naman kung ipormat nila yung cellphone mo pagkatapos nila makuha? So walang problema ito dahil ang purpose talaga nito ay para hindi nila mabuksan ang ating cellphone at hindi makuha yung mga importanteng data sa ating device. So ang gagawin natin ay i-turn on lang natin itong dalawang ito. Pero depende din sa atin kung ano yung gusto natin i-turn on sa dalawa, kung yung theft detection lock o yung offline device lock. Ayun lang guys, sana may natutunan kayo sa video na ito at sana makatulong ito. At kung nagustuhan nyo pa, like and share na lang po, at kung hindi pa kayo nakasubscribe ay pasubscribe naman po sa ating YouTube channel na Kuya CrisTv at pati na rin po ang Kasipag Vlog channel. At kung meron pa kayong mga tanong at gusto ng kasagutan, mag-comment lamang po tayo sa comment section sa baba at e-try po natin gawan ng content yan. Maraming salamat po sa panunood.